Ay,
Dito ka, sir. Dito ka. Sino bang kakaroon?
Ito po si Erpan.
Ikaw?
opo, ano, naglakas loob na akong pumunta rito, parang hindi ko na makayanan, master. Yung, yung likod ko eh.
Likod nyo. Eh, puro pangato ah.
Dalawang kanyang, sir, dalawang kuha.
Nasaan?
Nandyan sa loob.
Ah, ito na.
Oo. Dalawang, ito yung likod, ito yung sa tagiliran.
Ano ba sumasakit sa inyo, sir?
Dati, sir, parang stiff neck lang na hindi ko mailingon na gano'n dahil may umiipit ko rito.
Mm. Mm.
Katapos, ah, ang nangyari sa akin, nagpa-bone align, nagpa-bone align ako,
Mm.
nagpa-chiro ako.
Mm.
Pero kaya ko naman maglakad, kaya ko na. Kaya lang, natatagalan lang ako kasi parang matagal na pag lumingon akong gano'n, masakit ko rito.
Mm.
So, nung pagdating ko ro, yung tinrabaho niya ako, panghila ng leg ko, doon ako nasaktan.
Mm. Ano nangyari?
Parang may ugat na sumama.
Mm.
Parang gano'n.
Mm.
Pagdating ko ng bahay, hindi na ako makatayo.
Tsaka frozen soldier. Ah, shoulder.
Yun nga yung sinasabi ko. Very risky yung ganyan. Hindi yan pwedeng sobrang lakas.
Oo, kaya, kaya nga.
Ito na, naka, kumbaga, meron ng, kumbaga, biktima na to.
Ngayon, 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 ngayon,
Hindi yan, kumbaga, ma, kumbaga, tinuturuan ko yan. Yung iba kasi, sumu, kumbaga, may, may mga ano rin sa akin. Ito na yung magiging bunga pagka mali yung ano, hindi na yan maibalik pagka ano.
eh, ngayon, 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 master, masakit na masakit. Pagka lumilingon akong gano'n, masakit ko rito.
Hmm.
Masakit pa yung, yung bungo ko rito.
Sir, pwede mag-video call dito.
Opo, dali ah.
Para makita lang ni eh, mama.
Okay.
Mas si mama kasi ma.
Ba't nakaganyan kayo?
Dahil nga, pagka lumingon akong gano'n, sumasakit ko rito.
Hindi, pag nakaladlad.
Ay, pagka nakaladlad ako, lumingon akong gano'n, masakit ko rito, master.
Hmm.
Ito, yung dito ko, master.
Wala akong memory, video call na.
Hanggang dito. Tapos pati yung, di ba meron tayong bungo rito, masakit din.
Hmm. Sakit din.
Tsaka, ma- pagka gumaganon ako, master, mabaya, yung parang mabuya.
Ano yung mabuya?
Yung parang, yung hindi siya naka-alignment, parang gano'n.
Mabayas. Parang
Parang hindi matatag. Kahit sumasakit, naglalakas loob na.
Meron kasi kayong bukol dito.
Yun lang. Ito nga, yan, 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 yung, ito nga yung, ito, yan, yan. Dati wala yan eh. Nung hinila niya, nagkaroon na ako ng ganyan.
Roy, ano mo nga, Roy? Sino? Kilala ko na yun. Kilala ko na yung humila sa inyo.
Aray ko.
Kilala ko na yung humila sa'yo.
Hanggang napunta na ako sa ospital para lang mawala yung pain.
Hindi nyo sinabi sa kanya.
Eh, pinababalik ako, master, eh. Ayaw ko na dahil baka mamaya eh lalong dahil yung ginawa niya sa akin eh. Parang natakot naman na ako.
Ang kailangan kasi dyan, kahit papano, palalambutin muna, minamassage muna.
Kaya ang ginawa niya kasi, master, pagdating ko ron, pinadapa ako kagad, tinila ako kagad.
Hinila ka kagad.
Oo,
Kaya kung mapapansin nyo rito, hinaano ko muna. Kasi nga, meron tayong mga tendon dyan, ligaments na stiff tapos hahatakin.
hindi yung tulad sa inyo. Aakuha ninyo muna, kumbaga eh, gaganon niyo muna bago hilahin siya, hindi. Talagang pagkahiga ko, kung ano-ano yung ginawa na sa akin, hinila na ako, pati yung, yun, naramdaman ko nung hinila niya yung ko rito.
Parang may nahatak na ugat.
Parang may nakakatawa.
Tapos yung simula nun, sumakit na.
Hanggang ngayon, oh, hindi na. Tapos pagka, kasi minsan yung naninigarilyo din ako, pero nung ginawa, ah, tinanggal ko yung sigarilyo yun.
Nasaan yung papel nito?
Wala, master, hindi naman na namin kinuha dahil ang sabi naman sa akin, ang sabi naman nila, wala naman akong tama sa sa buto.
Meron kasing kakaiba rito. Dito, based dito sa nararamdaman nyo.
Oo, oh, yeah.
Ito sa kanan, kanan.
Hindi dito, master, yung, alam mo yung, bu yung bukol dito sa, sa kanan, yung dito, master, di ba may, bu may bukol tayo dyan?
Mm. Meron kasing kakaiba rito, itong portion na to.
Oh, yan, dyan, oh. Yan, yan, master, dyan ako. Ayan, ayan.
Meron ditong kakaiba, oh, kung mapapansin mo.
Tapos, pag,
Tingnan mo. Tingnan mo to. Oh, dito wala.
master, di ka, gaganin niyo ako. Ito, di, di ba may bukol ako dyan, yan.
Hmm, may bukol.
Yan, mad, yan ang lalo, sobrang sakit pagka ako.
Sobrang sakit.
Eh. Tapos, pati yung ugat dito, pag gumanon ako, ang sakit ko rito dahil yung ugat lumalaban.
Tama naman yung traction. Ita-traction talaga kayo, sa totoo lang, tama yun. Pero siyempre, hindi kailangan sobrang lakas, katulad niyan.
Kaya nga, eh, pagdating ko ng bahay, hindi na ako makatayo, hindi na.
Kaya kailangan yan, palalambutin pa muna yan.
Hanggang maka, maka, napu- napunta ako ng ospital para mawala lang yung pain.
Hmm. Sige, subukan natin tanggalin yung pain.
Kaya nga, master, naiangat ko naman.
Angat nyo nga yung kamay nyo. Okay, good.
Oo. Kaya lang parang kasi nagpamassage na rin ako, master, yung massage na nagpakwan na rin ako. Nagmassage-massage na rin ako rito. Kaya lang parang wala rin eh.
Eh, ganun talaga. Nobody's perfect.
Kaya nga, lalo, pa, parang hindi, parang sumasakit lalo yung pagmamassage.
Hahanap tayo ng ano.
Lalo, sila massage lang at saka parang yung yung mga yung mga laman parang
Hahanap tayo ng kinukurot.
yung, yung
Bitawan nyo muna yung kapangyarihan nyo na yan. Doon nyo muna lagay.
parang pan master yung yung mga laman parang Pinapalambot nila gano'n. Kaya sa bandang huli masakit pagka.
Nalamog.
Oo, nalamog.
Relax lang.
Master, dahan-dahan ha.
Oh, huwag kayong matakot. Hindi na to kagaya nung kagaya kanina sa kabila.
Si Master na yan, dumayo na talaga, matatakot ka pa.
Natakot ako talaga.
Wala, eh talaga magkakaroon to ng trauma. Kasi na-experience na na yung ano eh. Kita mo, para siyang ano.
Si mama ko, Master, pinapanood ko yung araw-araw niya.
Mm.
Ma, Master.
Hello po.
<laughs> Wala pang ganyan si Papa, pinapanood ka na niya.
Hello.
<laughs> Sa Fernando, Pampanga.
Tayo kayo, sir. Tabingi na si papa mo eh. Oh.
Hmm, yun nga, pero hindi naman dating ganyan. Nag-umpisa lang sa frozen shoulder, tapos napanood niya yung alignment sa Angeles, yan, nagkaganyan na.
Aray ko.
Kailan kayo?
Okay lang. Kakayanan ko ito, master ha.
Kaya yan. Hawakan nyo. Yan.
Master, dahan-dahan ha.
Opo. Dali. Baba nyo ng konti. Yan. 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 Huwag yung, huwag kayong yumuko. Komportable lang katawan nyo. Yan. Oh. Sakit ba? Hindi.
Hindi, hindi naman.
Oh, isa pa. Shoot mo ng ganyan. Shoot mo sa daliri. Yeah. Tapos pabuka. Yan. Okay, relax lang. Lambutan mo lang katawan mo. Kailan kayo?
Okay lang, master.
Okay, opo.
Napanood,
Kailangan kasi may mabago sa position dyan.
napanood mo kung A N twenty, pota mag-isa niya data.
Gabi-gabi na lang, master. Hindi ako pinapatulog, master.
Sir, tumabingi na yung leg nyo. Napatabingi yung leg nyo.
Pa, puro tagilid yung ang, ang tulog ko, master, puro dito. Hindi na ako makatulog dito sa kabila.
Tuturuan ko kayo kung paano kayo mag-uunan para mabilis kayo makarecover.
Opo, master.
Kasi ito, hindi to kagad mag-ano. Yung tanggal kagad, hindi.
O, opo, master.
Bukas siga.
three to four, ano, four to five days to, magre, ano to, kumbaga, dun, makakaramdam kayo ng mga dire-diretsong paginawa na may, may papitik-pitik na kirot, pero hindi yung sobrang sakit kagaya nung dati.
Opo. Opo, master.
Patroma na to si sir. Higa kang patagilid, sir.
Patagilid pa.
Dito.
Kaya mo?
Oo.
Ayan.
Puro ganito lang ang tulog ko kasi pagka natutulog ko, puro ganito.
Ganyan lang.
Oo.
Hindi kaya sa kabila.
Hindi kaya sa kabila. Dahil nga yung dito ko masakit. Sa kamay.
Sige. Relax lang. Kabilang side. Relax lang. Okay, dapa kayo. Dapa.
Sakto niyo po. Gilid niyo po yung kamay niyo. Yan.
Okay, relax lang. Relax lang. Nagkaroon kasi ng problem si sir sa leeg niya. Kumbaga, may nakikita tayo kung kakaiba na. Okay lang kayo dyan, sir?
Okey lang, kaya lang sumasakit yung kamay ko.
Sumasakit yung kamay niyo dito?
Kamay, oo.
Sige, relax lang.
Oo.
Pag niladlad mo ng ganyan, okay lang.
Okey lang yan.
Oo, sige, sige. Massage lang muna. Diyan ka lang muna. Yan, pag ganyan, okay lang.
Oo, konti.
Bitawan mo yung kamay mo. Yan. Oh. Sige, straight lang. Cellphone ni tatay, baka malaglag. Ay!
Taas niyo po yung balakang niyo, tay. Okay po.
Ganito rin bang ginawa sa inyo?
Oo, ganyan, ganyan eh. Pero malakas yung sa kanya talaga.
Tama yung ganito. Sa totoo lang, tama yung ganitong traction.
Yung sa kanya.
Pero madalas kong binibilin sa mga bago-bago pa, huwag niyong pakalakasan dahil hindi maganda kalalabasan. Katulad si tatay, hindi nakalakad ng ilang araw.
Oo, kaya.
Ibig sabihin, kasi may naramdaman siya parang may, na, may nahugot daw na ugat dun dito sa banda sa leeg. Ibig sabihin yun, baka tabingi yung hatak niya. Tabingi yung hatak niya. Tapos, Baka sobrang lakas. Kailangan kasi to timing. Timing, hindi kailangan sobrang lakas to. O inhale, naka, huwag ka lang kakabatay. Inhale, exhale mo lang.
Oo, oo, sige.
Inhale. Isa pa, inhale, exhale. Isa pa, inhale. O, may nahatak bang may napunit?
Wala.
Wala. O. Kasi, timing to. O, kita nyo, okay, kumbaga, hindi ganun kasakit. Kasi si tatay, nasaktan nun daw nung nakaraan. Tama ba, tay?
Oo, nasaktan ako.
Nasaktan, nasaktan siya. Ibig sabihin, baka may na... Yun lang, sana walang nangyaring ano.
Sasabihin na.
Kasi pag na... nabangal yung ano ron, o kaya na-rupture yung ibang mga ligaments dito or tendon. Talagang, siyempre, iindahin niya yun. Okay lang kayo?
Okey lang ako.
Sumasakit, hindi.
Ito ito lang lang ko dito, oo.
Itong kamay lang. Sige, pero dun sa hinata ko sa leg, okay naman.
Okey na, parang wala, hindi masakit.
Thank you. Okay, upo kayo. Pag ano. Uy, nalaglag.
Maganda nga.
Relax lang tayo. Pag nakakaramdam kayo ng pangingirot sa kamay or manhead, magkaiba kasi yan eh.
Opo.
Pag kirot, naiipit yung ano mo, yung may, may sira. Pero pag manhead, manhead, ibig sabihin yung blood circulation mo napipigil. Blood circulation napipigil. Pero pag kirot na may manhead, impingement yan.
Ano yung spin?
Impingement. Ipit siya na may nadadamage na nerve.
Gano'n gano'n nga master ang nangyayari sa akin dito.
Mm. Pero kung mga numb-numb lang, maaring diabetic kayo, pangkaraniwan, namamanhid yung kamay-kamay natin.
Kaya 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 kinukuha ko pa.
Pero pag may kirot, impingement yun. Baka may damage yung ano natin, disc natin, naiipit yung ano natin, spinal nerve.
Yun. May kirot siya na parang namamanhid.
Ganyan mo, oh. Ngayon, obserba mo. Mas masakit, mas gumanda.
Meron.
Lingon kayo rito. Kabila. Okay naman.
Meron pang kaunti, master.
Meron pang konti.
Oo.
Okay lang. Sige, kung konti lang. Tapos tayo, pag matutulog kayo tay, ganito. Higa kayo rito. Dito kayo humiga. Ganito ang unan nyo. Sige, higa kayo. Sige, higa. Yan. Oh.
Oo nga.
Ha? Oo nga no. Anong oo nga no? Mas maganda ang feeling.
<laughs> No.
Ha?
Yung dati, ganyan ako eh.
Masakit.
Masakit na hindi ako makatulog na hindi ko alam.
Ngayon,
Ngayon oh.
Matulog muna kayo rito. Balikan ko kayo alas siyete.
<laughs>
Okay yung pakiramdam yan, ha?
O- okay na oh, medyo naka, naginawahan ako.
Thank you. Ganun ang adjust. Yung mga, yung mga sumusunod sa akin, madalas kong binibilin sa inyo yan. Kilala ko yung humatak sa kanya eh. Kilala ko. Pero hindi ko nababanggitin. Napapano. May mga vlog din yun. May mga vlog din yun.
mm.
Bandalong dun malapit sa kanila. <laughs> Ngayon, huwag niyong pakalakasan kung hindi niyo kabisado kasi pag nilakasan niyo yan, oh, wala, madamage yung pasyente.
Oo.
Eh, mahirap ibalik. Eh, syempre, kumbaga, kaya ako, sinasabi ko yan, para walang, wala nang makadagdag. Kumbaga, mahirap kasing ibalik.
Dati, master, eh, hindi ako nakakaganito.
Dati yun.
Puro, puro ako nakatagilid.
Ayan, kasama niyo, ala, kumbaga, alam niyo naman yung diskarte pagtulog ni tatay. Pero kita mo ngayon, ang sarap, di ba?
Oo. Sarap talaga.
Thank you, Lord, syempre. Okay?
Thank you.
Ngayon, tingnan nyo kung paano ko kayo inunanan, ha?
Oh.
Kasama na to. Huwag kayo mag-uunan kasi medyo bengkong na talaga si tatay. Medyo... Huwag kayo mag-unan na puro sa ulo lang. Ayan, naka-live na. Kumbaga, kitang-kita nyo naman. Ayan, oh. Okay?
Ah.
Mas maganda pakiramdam nyo.
Oh, okay naman ang pakiramdam ko pero ayun dito ka, master, parang medyo konting-konti na lang.
O yan, three to four days, obserbahan nyo. Okay? At least, kaysa naman kanina, anong gusto nyo? Balik ko kanina. <laughs> O sige, mag-iingat kayo sa biyahe.
<laughs> Oh, thank you, master. Oh.
Thank you.
Salamat.